Ito po yung dati lang din na
Ayan po, dito po ako na, dito po ako kasali sa ano, Bukluran.
four. Ah, tingnan natin kung baka mas mataas na ngayon. Sige po. Pa-fill out niyo, sir.
Bukluran Kristong Hari. Ayan. Dito po, dito po ako kasali. Ayan, pumunta ako dito para maghulog at mag-loan. Ayan, para lumaki yung aking pera, kailangan ko mag-loan na mag-loan. O, ayan si Jeden. Ayan, si Jeden.
Ano po first name, sir?
Oo, nandito kami sa Bukluran. Ayan, ang ganda ng ano dito, di ba? Ayan. Ayan, Pasko na dito. Pasko na. <laughs> Ayan. Ay, sinong gustong sumali dyan? Gusto mag-ipon ng pera para sa future. Ako sure na, sure na yung akin. Hmm? Para sa aking pagtanda ay meron, sa aking pagtanda ay meron na akong uh, secured bukod sa aking pension. Bukod sa pension ko ay meron din akong uh, anuhan dahil sumali nga ako dito bilang isang share of stock. Oo. Diba? Baka gusto niyong sumali dyan, mga, mga friends ko sa Y T. Hmm. Ayan, dito po. Ayan. <laughs> Naghintay na lang po kami para mai-release yung aking loan. Maganda kasi mag-loan ka na mag-loan para lumaki yung iyong uh, share. Pag lumaki yung share mo, kasi pag nag-loan ka, itutubo yun siyempre. Diba? Ito, uh, ano na, talagang, <laughs> tika din, talagang sure na natutubo yung pera mo dito dahil <laughs> ikaw ang naglo-loan ka na naglo-loan, o diba? O diba din?
Yes.
Yes! O, tingnan mo yung apo ko, yan. Mm, pag pwede na yan, ipapasok ko rin yan dito. Kasi pwede rin bata, pwede rin bata, mag, pag-ipunan mo ng pera dito yung bata para sa kanilang pag-aaral. Pagdating ng araw, o di may dudukutin, di ba, sa pag-aaral nila. Panggastos, hindi ka na maghahagilap pa kung saan si ka kukuha ng pang, Pangmatrikula nila, di ba? O lalo na pag nag-college na. Kaya sure na yan. Ayan. Bye ka na, Jin. Bye. Bye ka na. Bye! <laughs> Ayan si Jeden. Ayan, enjoy lang dito. Masaya sila dito lahat. Ayan. <laughs> God bless us all. Opo. Ayan. Ito po yung co-op. Ayan. Pwede ka mamili dito. Ayan. Ang dami pong paninda dito sa co-op. Ayan. Ayan, daming bigas. Ayan. Bye. Bye.
Sige, salamat din.
Yan po yung nabili namin ni Jeden. Ayan, pang merienda lang niya yan. <laughs> Oo, ito.
Ito.
Ayan.
Ito pa.
Ang iba dyan, ibigay namin kay Lola.
Lola, ito Lola.
Mm-mm.
Dono baila.
Oo, ibigay natin kay Lola.
Labas.